Magandang umaga po. Nandito ako ngayon sa aking magiting na kaibigan na at kabrod at kasister. Ako po ay nagpunta rito upang tumulong sa kanila sa pagkukudkod ng nyog. Ito po, bali po, apat na pares. At ito yung nalagyan. Ito yung sasakyan ko, kabayo. Po, gagamitin itong gata sa po, gabi. Ito yung gabi. Ito po. Ito po yung gabi. Ito yung babaon nila papuntang Roosevelt. Kasi ito yung baon nila. Dadalhin nito sa Roosevelt para doon sila makikinig ng salita ng Diyos. Doon gaganapin. O, sige po, umpisa na natin magudgod. Sakay na kayo. Kabayo nyo ng tali. Ang likot ay. Ang likot ng kabayo. Ang laki ng nyog. Ay, na. Ito po yung sasahog. Ito po yung isasahog sa gabi. Ito po yung mga requirements.